Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA T V na!
Kapayapaan ang sumainyo mga batang pamana. Isang dakila at masayang araw sa ating lahat. Kamusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga po pala si Teacher Michelle at ako ang makakasama ninyo upang muli ay makapakinig kayo ng mga panibagong kwento na mula sa Biblia. Maari bang pakihanda ang mga sumusunod? Lapis sa papel, papel na notebook, at mga coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo muna ay mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay mo sa amin. At maraming salamat po sa mga biyayang kaloob mo. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsambang pamanang ito. Nawa ay samahan niyo po sana kami sa aming pakikinig ng iyong mga aral at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo. At marami po kaming matutunan at gabayan niyo rin po kami ng inyong banal na espiritu sa aming pag-aaral. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento mga pamana, mayroon muna tayong isang maikling activity. Ito ay pinamagatang Ako ay isang pamanang tapat sa
Panuto. Gumuhit ng hugis susi, krayola at kotse sa bahaging kaliwa ng inyong papel, katulad ng nasa larawan. Sa kanang bahagi naman ay isulat ang sumusunod. Una, tapat sa loob ng sambahan. Ikalawa, tapat sa paaralan. At ang ikatlo, tapat sa komunidad.
Kulayan ang mga ito pagkatapos.
Tara na at ating alamin ang ating kwento at mga aral na mapapakinggan natin sa araw na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang Tapat na mababasa natin sa mga aklat ng Gawa, chapter five, verse one to eleven.
Mga batang pamana, kayo ba ay may mabubuting pag-uugali?
Opo!
Ang kwento natin ngayon ay may kinalaman sa pag-uugaling tapat. Bilang pamana ay maging tama at totoo lamang ang ating sinasabi, kanino man, lalo na sa ating Diyos. Huwag na huwag tayong magsisinungaling mga bata, dahil ito ay masama at may parusa galing sa Diyos. Katulad na lang ng kwento tungkol kay Ananias at Safira na mababasa sa mga Gawa chapter five verse one to eleven. Narito ang kwento. Isang araw, may isang lalaki na ang pangalan ay Ananias. Kasama ang kanyang asawang si Safira ang nagbili ng isang tinatangkilik. Itinabi niya ang bahagi ng halaga para sa kanyang sarili. Ito ay alam din ng kanyang asawa. Dinala niya ang ilang bahagi at inilagay sa paanan ng mga apostol. Ngunit sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang inyong puso upang magsinungaling ka sa banal na espiritu at magtabi ng bahagi ng halaga ng lupa para sa inyong sarili? Nang ito ay nananatili pa sa iyo, hindi ba ito ay sa iyo? Nang ito ay pinagbili, hindi ba ito ay nasa ilalim ng inyong kapangyarihan? Bakit binalak mo ang mga bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, siya ay natumba at nawalan ng buhay. Nagkaroon ng malaking takot ang lahat ng mga nakarinig ng bagay na ito. Ang mga kabataang lalaki ay tumindig at binalot siya at kanilang binuhat palabas at inilibing. Pagkalipas ng halos tatlong oras, ay dumating ang kanyang asawa. Pumasok ito na hindi nalalaman ang nangyari at sinabi ni Pedro sa kanya, "Sabihin mo sa akin kung ipinagbili ninyo ang lupa sa ganitong kalaking halaga." Siya ay sumagot, "Oo, sa ganitong kalaking halaga."
Sinabi ni Pedro sa kanya, "Bakit kayo nagkasundo na tuksoin ang Espiritu ng Panginoon? Narito, ang mga paa na naglibing sa iyong asawa ay nasa pinto at dadalhin ka nila sa labas." Agad na bumagsak ang babae sa paanan ni Pedro at namatay. Pagpasok ng mga kabataang lalaki, nasumpungan nilang siyang patay. Dinala nila siya at inilibing sa tabi ng kanyang asawa at nagkaroon ng malaking takot sa buong kapulungan at sa lahat ng mga nakarinig ng mga bagay na ito.
Ano-ano ba ang mga aral na dapat nating matutuhan?
Number one. Maging pamanang tapat. Katulad ng salitang tapat, ay tapat din tayong mga bata. Kahit mayroon tayong problema at mahirap ang sitwasyon, manatili tayong tapat at totoo. Tandaan, bawal at masama ang pagsisinungaling. Huwag nating gayahin sila Ananias at Sapphira na hindi naging tapat. Number two. Huwag tayong aayon o papanig sa mali. Mga bata, lagi nating tandaan na ang mali ay mali. Kahit ito pa ay ginagawa ng maraming tao o kakilala natin, huwag nating tularan si Sapphira na umayon sa maling ginawa ng kanyang asawa.
O yan mga pamana, ang mga aral na dapat nating matutuhan. Tara na sa ating activity ngayon mga pamana. Handa na ba kayo?
Panuto. Kumuha ng malinis na papel at ballpen o lapis. Sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Number one. Sino ang hindi naging tapat sa mga apostol ayon sa kwento? A. Peter. B. Ananias at Sapphira. C. Mark. Number two. Sinong apostol ang nagsabi ng maling ginawa nila Ananias at Sapphira? A. Pedro. B. Juan. C. Pablo.
Number three. Dugtungan ang pahayag ng isang apostol base sa kwento. Bakit binalak mo ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsisinungaling sa mga tao, kundi sa blank. A. Pangulo. B. Diyos. C. Apostol. Number four. Anong mahalagang pag-uugali ang dapat taglayin ng isang pamana base sa kwento? A. Ugaliing maging tapat at huwag magsisinungaling. B. Maging mabait at huwag palaaway. C. Maging magalang at matalino. Number five. Sa isang sitwasyon, hindi mo sinasadyang mabasag ang flower vase ng iyong tita at tinanong kayo kung sino ang nakabasag nito. Ano ang isasagot mo? A. Hindi aamin at hayaan na lang kung sino ang mapagalitan. B. Aaminin mo na ikaw ang nakabasag at hihingi ka ng paumanhin at sasabihin magiging maingat na sa susunod. C. Ituturo mo ang iyong kapatid na siya ang nakabasag. Narito naman ang tamang sagot.
Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga pamana? Wow! Mahusay kung ganoon. Good job!
At ang ating memory verse ay mababasa sa First John chapter three verse eighteen, New International Version. Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth.
Tayo'y magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, malwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan namin na napakahalaga na maging tapat at masunuring bata sa inyo pong mga utos. Tulungan niyo po kami na ang mga aral na amin pong natutunan ay amin pong magawa. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gagabayan at tutulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat sa pakikinig mga batang pamana. Hanggang sa muli, paalam at mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta. Maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.